Hello everyone, sa muli ay samahan po ninyo ako sa ating pagtalakay ngayon sa salita ng ating Diyos. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now welcome po mga kapatid sa ating Devotional Bible Study. Day 3 po tayo para sa taong 2024. So yung ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa Colossians 3:15 or Colossians chapter 3 verse 15. Ang sabi po dito, "And let the peace of God rule in your hearts, to the which also ye are called in one body, and be ye thankful." Now mga kapatid, yung topic na ating tatalakayin ngayon, let the peace of God rule in our hearts. Hayaan yung kapayapaan ng Diyos ang maghari sa ating mga puso. How to let the peace of God rule in our hearts? Paano po natin hayaan na maghari ang kapayapaan ni Hesukristo sa ating mga puso? Mayroon pong tatlong paraan na aking isi-share sa inyo ngayon. Ang una po, tanggapin at ipamuhay. Accept and live. Yan po ang dapat nating gawin. Ulitin natin ang sinasabi sa verse 15. Ang sabi, "And let the peace of God rule in your hearts." Hindi po mga kapatid maghahari yung kapayapaan kung hindi natin ito tanggapin at ipamuhay. E kung sarado o sinasarhan natin yung ating puso sa kapayapaan, may magandang mangyayari sa buhay natin, sa goal natin, sa pamilya natin, sa church, sa future natin, kung tanggapin at hayaan po natin na ang kapayapaan ni Jesus ang maghari sa ating mga puso. The Bible says, "And let the peace of God rule in your hearts." The word rules means control or dominion over an area or people. So siya po yung magkukonquer, maghahari dyan. Yan po ang role. Kaya mga kapatid, kung yung peace ang magkontrol, mamahala sa ating mga puso, maganda po yung outcome sa ating mga buhay. Kaya yung magiging buhay natin under peace mga kapatid ay iiwasan mo yung gulo, ang manira ng kapwa, yung manakit ng damdamin, ang manluko, at ang maghiganti.
Gagawa ka ng kapayapaan sa ikapagkakasundo, hindi yung gagatungan pa, di ba? Para mas lalong lumala yung sitwasyon. Ang sabi ng Biblia sa Mateo 5:9, mapalad ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan sapagkat sila'y ituturing na mga anak ng Diyos. So how to let the peace of God rule in our hearts? Tanggapin at ipamuhay. Accept and live. Pangalawa, ilagay sa isip at puso ang pagkakaisa. Ang sabi po sa verse 15, and let the peace of God rule in your hearts, to the which also ye are called in one body. At dahil dito ay tinawag tayo para sa isang katawan. So anong ibig sabihin ng body? Ang tinutukoy dito, body means church. Church po ang ibig sabihin niyan, mga kapatid. Ano naman ang ibig sabihin ng church? Church means called out ones, mga tinawag ng Diyos. Ito yung mga mananampalataya. So, itong church, mga kapatid, na disenyo ni Jesus ay hindi niya po ito itinatag para sa pag-aaway-away o yung magsiraan. Kundi dinisenyo niya ito bilang isang katawan o pagkakaisa ng katawan. So sa pagkakaisa, makikita rin dito, mga kapatid, ang kapayapaan. Kasi pag wala ng kapayapaan, wala ng pagkakaisa. The power of unity, unity supports God's mission. Kapag nandyan sa isip at puso natin yung sinasabing pagkakaisa, makikita natin dyan yung ating suporta. Di ba? Pupunta tayo sa mga gawain, susuportahan natin. And also, unity influence the community. Pag makita ng tao na tayo ay nagkakaisa, malalaman nila na tayo ay mga alagad ng ating Panginoon. And unity influences a congregation. Dito po makikita, matututo, at ma-appreciate ng congregation ang tunay nating pagkakaisa. Kaya napakahalaga na dapat ilagay ito, mga kapatid, sa ating puso at isip. At maliwanag din po ito sa Efeso 4:3-5. Ang sabi, sikapin ninyong mapanatili ang pagkakaisa na kaloob ng Espiritu sa pamamagitan ng kapayapaang nagbubuklod sa inyo. May iisang katawan at iisang Espiritu, tulad ng may iisang pag-asa ng kayo'y tawagin ng Diyos. Verse 5, tayo'y may iisang Panginoon, iisang pananampalataya at iisang bautismo. So mga kapatid, how to let the peace of God rule in our hearts? Paano natin hayaan na maghari ang kapayapaan ni Jesus sa ating mga puso? Ilagay sa isip at puso ang pagkakaisa. Put unity in mind and heart.
Pangatlo, maging mapagpasalamat. Be thankful. Ulitin natin ang verse 15. And let the peace of God rule in your hearts, to the which also ye are called in one body, and be ye thankful. Kayo'y maging mapagpasalamat. So, makita po natin mga kapatid, ang mapagpasalamat ay tanda na mayroon kang kapayapaan sa puso. Hindi tayo mapagmataas, hindi tayo mapagmalaki, kundi mapagpasalamat. Kung ano yung natanggap mo ngayon, narating mo ngayon, yung tagumpay mo ngayon, dapat marunong po tayong magpasalamat sa Diyos. At yung pagpapasalamat po sa Diyos ay hindi nagtatapos sa salitang, "Thank you Lord," di ba? Kundi magpapakita po tayo sa Diyos na napakahalaga niya sa buhay natin. Magpapakita po tayo mga kapatid ng pag-aalay ng ating buhay at tapat na pagsamba at paglilingkod sa Diyos. Yan po ang tunay na pagpapasalamat. Isa pa sa mga dapat nating tandaan na ang pagiging mapagpasalamat ay hindi lang po sa panahong may mabuti kang natanggap o naranasan, kundi sa panahon din ng kapighatian, kahirapan o kalungkutan o kabiguan. Kung sakaling may natanggap po tayong koreksyon, o minsan kung nasasaktan po tayo ng message ni pastor, kung may payo, kung may opposition din, at saka kung may mga basher tayong nai-encounter, sa likod na parte dyan mga kapatid, dapat itong ipagpasalamat natin. Dahil ito po yung sangkap para tumatag, tumibay, at magpatuloy tayo sa pagiging Kristiyano natin. Minsan po mga kapatid, kailangan din nating masaktan. Diba? Kailangan din tayong masugatan, mabigo, magkamali, upang ito ay maging lesson para tayo ay matuto o tumatag, tumibay sa panahon ng kabiguan. Alam niyo mga kapatid, yung spoiled na bata na ipinapamukha ng magulang na okay lang ang mali nila, na kahit manuntok na, kahit magnakaw na, kahit magmura na, kahit masama na yung ipinapakitang ugali, ay okay lang sa magulang at hindi dinidisiplina. Ito po mga kapatid ay malaking epekto sa kanilang behavior. Pag pinagalitan mo sila, makapakinig sila ng masakit na salita, kinokorek mo sila, hindi po nila kayang matanggap yun. Magdadabog sila, magwawala, talagang matindi yung galit, magre-rebelde, dahil hindi sila sanay na makatanggap ng koreksyon at maituwid ang pagkakamali. Kaya hindi po ito makakatulong sa kanyang journey sa buhay. Ang mayayaman mga kapatid, tandaan po natin, kung hindi po sila nakaranas sa buhay na mahirap, Kung sila ay maghirap, baka hindi nila kayanin yon. Pero yung buhay mahirap, maraming pagdurusang naranasan, maraming karanasan o challenges, natututo silang maging matatag sa buhay. Now, ang punto ko po dito mga kapatid, ano man yung ating narating, mayaman ka man o mahirap, dapat itong ipagpasalamat. Alam nyo, ang mga mayaman ay marunong ding magpasalamat sa mga mahirap dapat. Dahil tandaan nyo, walang mayaman ang magtatyagang magtrabaho o pandayin ang kanilang magandang bahay, yung motor na sinasakyan nila, may nagtrabaho niyan. Yung kotse na sinasakyan nila, may gumawa niyan, may nagtrabaho niyan. Ang daan na dinadaanan nila, may nagtatrabaho niyan. Maglinis ng bahay at magbuhat ng mabibigat na gawain. Hindi po ginagawa yan ng karamihan ng mga mayayaman. Diba? Mag-uutos na lang sila. So, ipagpasalamat din nila yan. Magpasalamat din sila sa mga mahihirap. And also, tayo din namang mga mahihirap, magpasalamat din po tayo sa mga yumaman o mga mayayaman. Bakit? Dahil kung walang mayaman, walang aasenso ang buhay. Walang magsisweldo. Walang magbabayad. Ganito rin tayo dapat sa Diyos. Sa kahirapan man o sa kasaganaan, sa karamdaman man o sa kagalingan, dapat mayroon tayong pusong handang magpasalamat. Hindi kung ano lang natanggap nating blessing, ay hindi na tayo marunong magpasalamat. Eh kung nakaranas naman tayo ng matinding paghihirap, na feeling natin iniwanan na tayo ng Diyos, ay hindi din tayo marunong magpasalamat. Dapat mga kapatid, ano man ang ating naranasan, nakamit, or sitwasyon, dapat marunong pa rin tayong magpasalamat. Sinasabi po yan sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Ang sabi, and everything give thanks. Napakalinaw, and everything give thanks. For this is the will of God in Christ Jesus for you. Gusto ng Diyos na mapagpasalamat ka. How to let the peace of God rule in our hearts? Maging mapagpasalamat. Be thankful. Para po sa aking iiwanang konklusyon, mga kapatid, bilang mga followers ni Jesus, mahalaga po na maghari sa ating puso yung kapayapaan. Dahil ito ang isa sa pwedeng mapagkunan ng batayan sa ating tunay na katangian as Christian. Kung tayo ay gumagawa, nagpapayo sa ikapagpapayapa, sa ikapagkakasundo-sundo, at sa pagkakaisa. Naway maabot natin at mamuhay tayo sa ganitong spirit at katangian as followers of Christ. Para po mga kapatid sa ating review, let the peace of God rule in our hearts. Hayaan natin na ang kapayapaan ng Diyos ang maghari sa ating mga puso. How to let the peace of God rule in our hearts? Paano natin hayaan na ang kapayapaan ng Diyos ay maghari sa ating mga puso?
Mayroon po tayong tatlong paraan. Ang una, tanggapin at ipamuhay. Pangalawa, ilagay sa isip at puso ang pagkakaisa. At pangatlo, maging mapagpasalamat. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan ngayon. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.